Ano pinapanood mo?
Cavite, mga nawawalang
Ha?
Ano pinapanood mo?
lagusan o tunnel na ginamit pa raw ng panahon ng mga Kastila at ng mga Hapon.
Itong tunnel na pinuntahan ni Jessica Soho. Tignan mo.
May nakahanap na kaya? Mga
Ayun na.
Mga, meron daw price na two hundred.
Caviteño, gusto nyo ba ng two hundred thousand pesos?
two hundred thousand pesos.
Sumugod lang at hanapin ang nawawalang Revolution Years Tunnel. May isa pang ipinagbigay alam sa amin na tunnel sa Barangay Inocencio, dito pa rin sa Trece Martires.
Ito oh, itong Barangay Inocencio. Tignan mo, pakita mo yung tunnel. Gusto mo puntahan natin yan?
Dalawa ang mistulang lagusan na makikita rito na pinagdurugtong ng tila tulay sa ibabaw ng ilog.
Ano, tara?
Tara.
Tara, samahan mo ko, puntahan natin to. Ayun na nga mga bulate, samahan nyo kami na puntahan itong Revolution Tunnel na pinuntahan ng Jessica Soho dito sa may Trece Martires, Cavite. Ah, let's go!
Go.
So mula Manila ay lumipad ang aming team, ay mali, nagsasakyan lang pala kami at dalawa lang kami. Nadaanan namin ang Tanza Cavite at ang bayan ng Trece Martires hanggang sa natuntun namin ang Barangay Inocencio kung saan nandito ang isang Revolution Tunnel. At akala nyo ba naging madali ang pagpunta namin? Siyempre, medyo hindi.
Hindi dyan ang daan.
Pilusong yata talaga rito eh. Medyo madulas. Uh. So guys, bago kami makapunta ron, medyo marami, dadaan kami dito sa mga, sa ilat na to. Lapit na kami, sana. Ayun na, nakikita ko na yata. Ayun o. Ah, ano. At dito nga, huling natagpuan ang aking kapatid na si Rico. Hindi, joke lang. Umpisa na natin. Ito ang gate papunta sa Revolution Tunnel. Maraming salamat nga pala sa mga pinagtanungan namin dito at tinuro sa amin itong gate na to. So, bukas siya. Dito na kami guys. Baba na kami. So guys, dito na kami. Pababa na kami dito sa may papuntang tunnel. Yung inano ni Jessica Soho. Ito yung daan niya. Matarik. Pagpasok pa lang namin dito sa gate ay sumalubong na sa amin ang matarik na hagdan pababa dito sa may ilog. Medyo kumukulog na. Dapat medyo mabilis kami papunta ron. Makikita kaya namin? Guys, nakikita ko na yung ilat. Nandito na yung ilat. Tabi-tabi po. May kiraan po kami.
So, alam ko, hindi dyan ang daan. Diyan ba? Wala akong sasabihin sa
Bago namin babain ang ilog na to, syempre nagpaalam muna kami at nagtanong-tanong din kami sa mga kalapit bahay dito kung may bumababa ba dito sa ilog na to. Meron naman daw pero bihira lang. Ito yung ilat niya.
Hello guys, so guys, nandito tayo ngayon sa may Regina Bill two thousand para puntahan natin yung pinuntahan ng Jessica Soho. Tunnel na nag-aano sila ng pabuya na two hundred thousand ba yun?
Oo.
Mula dito, malayo pa, lalakarin pa yung ilat na yan papunta ron sa may mismong tunnel. Sana mapuntahan natin na mabilis dahil medyo kumukulog na at paulan na. Yung tunnel na to ay dati daw ginawa ng Kastila na ngayon ay pagmamayari na ng gobyerno, sabi nila. Ngayon tara, sana makita natin. Uh, gabayan kami dito at maging safe ang pagpunta namin doon guys. Thank you guys. Let's go. Ayun, may mga ano, may mga tumatapak dito talaga. Oh. May mga bumababa rito. Tatawid talaga tayo dito. So, katsinelas naman tayo. Hindi tayo handa. Pansin ko mga bulate sa pwestong to, parang ang sarap na mag-camping, no? Pero hindi kami magka-camping. Kami, kailangan lang namin itong daanan para makapunta kami doon sa pupuntahan namin.
Yes. Let's go.
Oh guys, eto na. May naririnig akong aso. Ito na kami. At pagsilip ko nga ay ito pala ang mga kailangan naming daanan para marating namin ang mismong tunnel. So, wag na natin patagalin pa mga bulate. Lusungin na natin ang mga dapat lusungin. Tawirin na natin yung mga madudulas na bato na yan.
Ayan. Woo!
Medyo matindihan po.
Madulas kaya Carlo, madulas yan.
Uh, <laughs> madulas. <laughs>
Ano tao ko
Up. Yaman ni Papa. Yun.
Ingat. Wait lang, wait lang. Diyan ka ba dumaan?
Madulas ang mga bato. So guys, bago kami makapunta ron, medyo marami. Dadaan kami dito sa mga sa ilat na to. Medyo nakakapagod. Madudulas yung mga bato na tinutungtungan namin tulad niyan, medyo naglulumot na, kulay green na. Pag umapa ka, matik na. Kaya dapat ingat. Pangapak tayo sa mga. Yes. Okay. Medyo malapit-lapit na kami. Sana, ayun na, nakikita ko na yata. Ayun o. Ayun na. Nakikita ko na yung ano, parang ito na. Yung tulay.
Yung tunnel, ayun na oh. Yan, ito na siguro yung tunnel na ano. Malapit na kami. Ayun natadaan, ayun. Sa kabilang gilid yata eh. Yan, uminit na. Sana wag kami abutan ng ulan.
Kulog-kulog na guys.
Nakulog-kulog na. Kumukulog-kulog na. Alright. Tapos, parang tinapunan ng mga basura to ah. Okay. Ah. Okay. Mm. Mm. Ayun na. Nakikita na namin nga, ito na nga yun. Ito, parang sarap magtampisaw dito. Narangan nila, mukhang paliguan to. Natatanaw ko na, pero dapat yata sa kabila tayo dadaan. Huh. Ayun eh, ayun oh.
Ayun na siya oh.
Kita ko na yung pader. Ayun na. Medyo malapit na kami dito sa may mismong ano, tulay na ginawa nila. Nandun sa taas nun yung tunnel. Kaya kaso ang problema ay kung kami dadaanan namin, hindi namin alam kung saan kami dadaan, pero kailangan yata tumalon banda ron. Kasi dito ata yung daan sa kanan. Mahirap lang talaga yung daan niya kasi bato-bato, to dumaan kami, tas dumaan pa kami sa may ilat. Ito, yan yung mga dinaanan namin, oh. Yan yung mga dinaanan namin.
Sa mga oras na ito nga guys ay sumaya na rin yung pakiramdam ko dahil malapit na mismo kami dito sa may mismong tunnel.
Alright. Yes. Narating na rin namin. Ito yung tunnel. Sa ta- ay, ito yung tulay. Sa taas nito, yung tunnel. Ayun, oh, ito yung baba niya. Ito naman yung ano. Ito dito may hagdan. Ito ata, akyatan pa.
Ayun yung hagdan.
Pataas. May hagdan pataas. Ito mayroon ditong tumutulong tubig. Ito yung pinaka-tunnel niya, nandun sa taas. Tapos, ito yung hagdan. Aakitin namin pataas. Tara, silipin na natin. Kami lang tao dito, walang tao ngayon. Talaga eh, wala naman yata tao napunta rito. Or, pero parang meron din kasi parang meron mga naliligo. May nakita kami mga ibang basura or yapak ng paa. Siguro may naliligo talaga rito. Tara. Alright.
Ito parang kuko yan.
Medyo madilim. Nadilim na, tara. Sana. Alright. Uy. Kunting taas pa. Para may mga unggoy ah. Grabe. Ah. Tignan nyo naman. Gaano katarik. Yan yung hagdan. Grabe. Ang tarik ng hagdan. <clears throat> Hmm.
Ito na.
Eto na. Huh. Eto na yung tunnel. Nakakatakot ah. Ito yung gilid, oh, bagsak ka ron pag kamali ka ng ano.
Diba?
Ayun yung isang hagdan.
Baka hindi rin kami.
Huh.
Mga may tao dito kasi.
Oo, oh, may naliligo yata rito.
Sila dito eh.
Ayun oh. Grabe, taas.
Ito.
Ayun po yung kabilang baba.
Ito.
Huh. Hmm. Nakakatakot. Wala siyang ano, harang sa gilid, magkabilang gilid, kaya bagsak ka talaga sa baba pagka nahulog ka rito. Nakakalula. Huh. Dito may mga shampoo, mga may naliligo nga rito.
Medyo mataas ang tubig ata ngayon eh.
Ha? Oo, mataas yung tubig.
Medyo mataas.
Kasi nag-ulan, umulan kahapon eh. Kaya medyo mataas yung tubig. Ito na yung pinakatubig niya.
Meron yan, nabura lang.
Papunta ron sa kabila. Laglag ka dyan ha.
At sa wakas mga bulate, narating din namin itong makasaysayan na Revolution Tunnel. Hindi man natin alam kung ano nangyari dito noon, masaya pa rin ako dahil napuntahan din namin ang isa sa napuntahan ng K M J S. At malaking achievement na rin yun para sa akin mga bulate.
Ito yung mga, may mga nakasulat dito. Ito yung mga nakasulat, donate by National Administration, National... Hindi ko na mabasa. Kaya nang basa. So guys, dito naman sa may baba nitong tunnel na pinuntahan ng Jessica Soho ay meron ditong falls. Maliit na falls na tubig na nagmumula sa taas papunta rito sa baba. Parang ano siya, parang falls na maliit. Kilat. Tapos ito yung pinakapader niya. Ayan, nabalot na rin ng mga ano, ng mga damo. Balot na rin. So doon kami nagmula. Doon kami nagmula papunta ron bago kami makarating dito sa may pinuntahan nila na to. Sa kabila dito may mga yapak kaming nakikita. Dito ito. Ito. Papunta ron meron kaming nakikitang mga yapak ng paa. Ayan. Dito doon. Banda ron may mga tao pa siguro na baka may paliguan pa banda ron or what. Ngayon, ano guys, pasukin natin to.
Siguro.
Ano mga bulate, pasukin ba natin to?